Gabing-gabi na ay wala pa rin si Mang Leon. Paruot pa rin sa paglakad si Aling Dolor. Balisang-balisa. Kinakabahan ang ginang na hindi mawari. Naroong tumayo, maya-maya ay uupo at maglalakad. Paulit-ulit nitong tinatawagan ang cellphone ng asawa, ngunit hindi makapasok ang tawag. Nang maaga-aga pa ay tumawag din ito sa opisina ng asawa, ngunit tunog lang ng tunog. Patunay na wala nang natitirang tao sa loob. Nay, maupo ka muna. Baka na-traffic lang ang tatay o kaya baka nayaya ng mga katrabaho uminom, di na nakatanggi. Maya-maya lang darating na yun. Pagpapahinahon ni Adela sa loob ng hindi mapakaling ina. Pasimpleng hinagod ng dalaga ang sariling batok. Ang totoo, siya man ay kinakabahan na rin. Hindi lang nagpapahalata dahil baka lalong magpanik ang ina. Ngayon na lang uli nangyari ang atrasadong pag-uwi ng tatay nila mula nang ito ay magbago. Hindi ito sumasablay sa tamang oras. Matraffic man ay hindi ito inaabot ng disoras ng gabi sa daan. Pinatulog na niya ang mga kapatid. Ngunit siya ay nanatiling gising. Sinamahan niya ang nanay nila, hinuhunta upang hindi mapansin ang nakaiinip na paglipas ng mga oras. Madaling araw na nang may marinig silang nagtatao po mula sa labas. Halos sabay pa silang naigtad ng nanay niya. Nagkatinginan at nakiramdam. Nagtatahulan ang mga aso ng mga kapitbahay, kaya hindi nila masiguro kung sa tapat ba nila nagmumula ang tinig. Tila napako sa kinauupuan ang nanay nila, kaya siya na lang ang lumapit sa bintana at bahagyang sumilip. Dalawang lalaking nakasuot ng unipormeng pangpulis ang nakatayo paharap sa pinto nila. Muling nagpatao po ang isa sa dalawang pulis. Binuksan na niya ng tuluyan ang bintana.
Ano po ang kailangan nila? Hindi pa nakasasagot ang tinanong ay nagmamadali nang binuksan ng nanay nila ang pinto. Magandang umaga po. Dito po ba nakatira si Leon Villena? Tanong nito. Sunod-sunod na tango ang kasabay ng opong sagot ng nanay nila. Aberya ang katumbas ng pagtungo ng mga pulis sa bahay nila. Lalo siyang kinabahan. Naisip na baka may nagawang mali ang tatay nila kaya hinahanap ng mga pulis. Marahas niyang ipinilig ang ulo. Hindi. Hindi ganon ang tatay nila. Muli niyang ipinilig ang ulo at mariing naikuyom ang palad nang biglang kumabog ang dibdib niya. Eh, hindi pa po siya nakakauwi. Bakit niyo po hinahanap ang asawa ko? Nangangatog na tanong ng nanay nila. Nagpakilala ang mga pulis at saka sinabi ang pakay. Eh, misis, huwag sana kayong mabibigla. Ang mister niyo po. Parang sasabog ang dibdib ni Adela sa nerbiyos habang inaabangan ang kasunod na sasabihin ng pulis. Inalalayan niya ang inang bahagyang gumewang sa pagkakatayo. Waribay, pareho sila ng naiisip na tunay na dahilan kung bakit sumadya ang mga ito sa bahay nila. At nang ituloy ng pulis ang sinasabi, nanlaki na ang ulo niya. Mistulang batingaw sa lakas ang masamang balitang hatid ng mga ito. Nangatog ang mga tuhod niya. Napaupo naman ang nanay nila sa sahig. Tutok ang sariling bibig. Ang tatay nila, naaksidente nga. Biktima ng hit and run. Sinikap niyang pakalmahin ang ina. Tumatango ito bilang pagsang-ayon sa mga sinasabi niya, ngunit blangko ang mga mata. Nangangatog at namumutla. Halos lumipad din ang isip niya. Ibig ding humiwalay ng katinuan sa labis-labis na pag-aalala. Una sa tatay nila at ikalawa sa nanay nila. Sinikap niyang magpakita ng katapangan. Nang mga sandaling iyon, kailangang-kailangan siya ng ina.
Ginising niya si Ana. Ibinilin ang bahay at ang dalawa pang nakababatang kapatid. Hindi niya sinabi ang totoong dahilan kung bakit aalis muna sila ng nanay nila. Basta ang sinabi niya'y pupuntahan ang tatay nila. Matapos siguruhing nakapinid ang pinto at ang mga bintana ay tahimik na silang sumama sa mga pulis. Nakagat ni Adela ang pang-ibabang labi nang malaman ang nangyari sa ama. Ayon sa blatter ng kapulisan, nagpunta sa Bulacan ang tatay nila dahil inihatid nito ang katrabahong nabagsakan ng bakal. Pauwi na ito nang mabundol ng nagkakarerang sasakyan. Hindi natandaan ng mga saksi ang plate number ng mga ito dahil nagmamadaling tumakas matapos ang nangyari. Nasa ospital na ang tatay niya nang puntahan nilang mag-ina. Ligtas na ito sa bingit ng kamatayan. Subalit, may panibagong balita ang doktor na ikinagimbal nilang mag-ina. Ang tatay niya, si Mang Leon, ay hindi na raw muling makalalakad. Hindi na nakapagtitinda si Aling Dolor. Halos sa ospital na siya tumira upang maalagaan ang asawa. Dahil sa tinamong pinsala, ay hindi ito makakilos nang hindi inaalalayan. Kailangang bantayan sa lahat ng oras. Kailangang may kasama. Awang-awa siya sa itsura nito. Malalaki ang gasgas sa baba at kaliwang pisngi. Nakasemento ang bahagi ng brasong nalinsad. Nakabalot ng braces ang ibabang bahagi ng katawan. Malalalim ang sugat sa binti, mga tuhod at paa. Mabilis niyang tinutop ang sariling bibig. Hindi niya natatandaan ang terminong medikal na sinabi ng doktor, maliban sa sinabing, imposible na itong makalakad uli. Tinalikuran niya ang asawa. Dali-daling lumabas ng silid at saka hinayaang pumatak ang luha. Hindi niya naiwasang itanong kung bakit. Tanungin ng Diyos kung bakit nangyari sa asawa ang ganon. Tanungin ng Diyos kung bakit ganon pa ang kapalit ng ginawa nitong pagtulong sa kapwa. Kung bakit hinayaang kapahamakan ng ganti sa ginawang kabutihan. Kung bakit ang asawa pa niya.
Napaupo siya at iniyukyok ang mukha sa nakatiklop na mga tuhod. Ang impit na pag-iyak ay nauwi sa malakas na hagulgol. Awang-awa sa asawa at nasusuklam sa mga taong may kagagawan kung bakit nasa ganon itong kalagayan. May mga nagdaraan man sa pasilyong kinaroroonan ay baliwala sa kanya. Pakiwari niya'y sasabog ang dibdib niya kung hindi siya iiyak, kung hindi magmumura at pawawala ng pait na nararamdaman. Nay? Nay? Naigtad siya sa pagtawag na iyon ng panganay na anak. Hindi niya nagawang iangat ang mukha. Humina ang tunog ng pag-iyak, ngunit hindi ang pagpatak ng kanyang luha. Naramdaman niya ang pagtabi ni Adela sa kanya, ang pagyakap. Muli siyang napahagulgol, waring nagsusumbong. Hindi niya alam kung gaano sila katagal sa ganoong posisyon. Ang paghagod ng anak sa kanyang likod ay bahagyang nakabawas sa sama ng kanyang loob. Alam niyang may katuwang siya, may makakaramay. Piping pasasalamat ang inihatid niya sa anak sa pamamagitan ng marahang pagtapik sa kamay nitong nakakapit sa kanya. Dahil sa nangyari ay hindi na nakapasok sa unibersidad si Adela. Bukod sa naitatabing pera ng mga magulang, ay paubos na rin ang naipon niya dahil sa mamahaling gamot ng ama, lalo na ang painkiller at antibiotics na kung ilang beses ibinibigay kada araw. Semi-private ang ospital na pinagdalhan ng mga sumaklolo sa tatay nila. Mainam naman dahil naasikaso agad ang tatay nila at nabigyan ng karampatang lunas. Ayon sa nanay nila, kapag stable na ang kalagayan ng tatay nila, ay pwede na itong ilipat sa charity ward. Hindi pa nga lang dahil inoobserbahan pa at saka wala pang bakante. Siya ang humalili sa pagtitinda para kahit paano ay masuportahan ang pangangailangan nila. Kung kailangang gawing umaga ang gabi, ay gagawin niya. Sa nangyayari sa kanila, sa pagsubok na kinakaharap nila, higit siyang kailangan ng mga magulang at ng mga kapatid.
Madilim pa'y nasa palengke na siya. Pasilip pa lang ang araw ay nakasalansan na ang mga paninda niya. Katuwang niya ang mga kapatid. Lagi ring nakaalalay si Jeffrey sa kanya. Gayon din ang mama at lola nito. Maaga pa lang ay nag-aabiso na ito na huwag na silang magluto ng ulam dahil kasahog na sila. Kung wala si Jeffrey, ang mama pa nito ang nagdadala. Nahihiya siya, pero magagalit naman ito kung tatanggi siya. Parati nitong sinasabi na hindi na sila iba, na pamilya na sila. Ang lola ni Jeffrey ay nakakatulong din niya sa pagtitinda. Mahusay itong umistima ng mamimili, kaya mas lalong nadagdagan ang kanilang suki. Upang huwag mag-alala ang mga ito, ay sinisikap niyang maging masigla, ngumiti sa kabila ng pagod at puyat. Sinisikap niya ring kumain kahit pa nga madalas ay wala siyang gana. Siya lang ang inaasahan ng nanay at tatay nila. Kaya hindi siya dapat magkasakit.